Mula nang magtapat ng damdamin sina Andres at Maria, tila mas naging makulay ang araw-araw sa baryo. Ang dating mga lugar na puno lamang ng alaala ng kanilang kabataan ay nagkaroon ng panibagong kahulugan. Ang pilapil na dati pinaglalaruan nila, ngayon ay pinagmumulan na ng mga pangarap. Ang ilog na kanilang nilanguyan, naging saksi sa kanilang mga pangako. Hindi maikakaila ng mga tao sa baryo ang kanilang kaligayahan. Madalas silang nakikitang magkasama, nagtutulungan sa bukid, naglalakad sa ilalim ng araw, o simpleng magkatabi nakaupo sa lilim ng punong saging. Hindi na talaga kayo mapaghiwalay, biro ng kanilang kaibigan na si Pilo. Ngumiti lang si Andres at sumagot. Matagal ko nang hinihintay ang araw na ito, Pilo. Hindi ko na hahayaang mawala pa. Habang nag-uusap sila ni Maria isang gabi, muling bumalik ang kanilang mga pangarap. Andres, sabi ni Maria, ngayon na nandito na ako, gusto kong magsimula ng maliit na paaralan dito sa baryo. Kahit sa ilalim lang ng puno o sa isang maliit na kubo. Basta makapagturo ako sa mga bata. Nakangiting tumango si Andres. At ako, tutulungan kitang tuparin yan. Sa bukid, sisikapin kong mag-ani ng sapat para sa ating kinabukasan. Hindi man marangya, pero sapat para sa atin at sa mga taong mahal natin. Hinawakan ni Maria ang kanyang kamay. Hindi ko kailangan ng marangya, Andres. Ang mahalaga, magkasama tayo. Hindi nagtagal, tinanggap ng buong baryo ang kanilang relasyon. Ang matatanda ay natutuwa sapagkat nakikita nila ang tapat na pagmamahalan ng dalawa. Ang mga bata naman ay nagiging saksi sa isang kwento ng pag-ibig na nagsimula sa pagkakaibigan at lumago sa ilalim ng pangako. Isang gabi, habang may salo-salo sa baryo, si Lola Sean, ang matandang mahusay magkwento, ay lumapit kina Andres at Maria. Anak, sabi niya, ang pagmamahal ay parang halaman. Nakita ko kung paano ninyo ito inalagaan mula pa sa inyong kabataan. Ngayon, malago na ito. Huwag ninyong pabayaan, sapagkat iyan ang kayamanang higit pa sa ginto. Pareho silang ngumiti at sabay na yumuko bilang paggalang. Kinagabihan, bumalik sila sa ilalim ng punong saging, ang lugar na saksi sa lahat ng yugto ng kanilang buhay. Andres, sabi ni Maria, nararamdaman kong dito talaga magsisimula ang ating tunay na kwento. Hindi na lamang alaala ng kabataan, kundi kwento ng ating kinabukasan.
At doon, sa lilim ng punong iyon, sabay nilang tiningnan ang mga bituin at sa kanilang mga puso, alam nilang ang pangakong binitiwan nila ay unti-unti nang nagiging realidad. Habang lumilipas ang mga buwan, mas naging abala si Andres sa bukid. Tumutulong siya sa kanyang ina at minsan ay naglalako rin ng mga ani sa bayan. Ang kanyang mga kamay ay palaging puno ng kalyo at ang kanyang balat ay sunog sa araw, ngunit hindi siya nagrereklamo. Si Maria naman ay nagsimula ng magturo sa mga bata sa baryo. Sa ilalim ng isang malaking puno, naglalatag siya ng banig kung saan nakaupo ang mga bata habang tinuturuan niya ng pagbabasa at pagsusulat. Kahit kulang sila sa gamit, hindi nawawala ang kanyang sigasig. Minsan, habang nagbabalik mula sa bukid, napadaan si Andres at nakita ang klase ni Maria. Tahimik siyang tumingin mula sa malayo kung paano ang mga bata ay nakikinig ng mabuti at kung paano kumikislap ang mga mata ni Maria habang nagtuturo. Siya talaga ang pangarap ko, bulong ni Andres sa sarili, at gagawin ko ang lahat para makasama siya habang buhay. Isang gabi, habang magkasama silang nakaupo sa lilim ng punong saging, nag-usap sila tungkol sa kanilang kinabukasan. Andres, sabi ni Maria, minsan naiisip ko, handa ka na ba sa mas malaking hakbang? Hindi lang basta pangako, kundi isang tahanan para sa ating dalawa. Napatigil si Andres. Tumibok ng mabilis ang kanyang puso, ngunit may ngiti sa kanyang labi. Maria, iyon ang araw na hinihintay ko. Hindi man marangya, pero sisikapin kong makabuo ng tahanan. Ang mahalaga, magkasama tayo. Ngumiti si Maria at sa kanyang mga mata ay bakas ang saya at pagtitiwala. Ngunit hindi lahat ay madali. Dumating ang isang panahon ng tagtuyot. Ang lupa ay nagbitak at ang palay ay halos hindi lumago. Maraming magsasaka ang nahirapan, kabilang si Andres. Paano na tayo, Andres? Tanong ni Nanay Rosa habang tinitingnan ang kanilang halos walang ani na bukid. Lalaban tayo, Nay, sagot ni Andres. Hindi tayo susuko. Kung may natutunan ako, iyon ay ang halaga ng pagtitiyaga.
Nalaman ito ni Maria at agad siyang lumapit kay Andres. Hindi kita pababayaan. Tutulong ako. Kung kaya kong magturo, kaya ko ring tumulong sa bukid. Magkasama nilang hinarap ang krisis. Kahit mahirap, hindi sila nawala ng pag-asa. Sa bawat pawis at pagod, naroon ang lakas na nagmumula sa kanilang pagmamahalan at pangako. Sa kabila ng lahat, naging mas matatag ang kanilang relasyon. Hindi na lamang sila dalawang kabataang nagmamahalan. Sila ay dalawang taong handang magsakripisyo para sa isa't isa. At isang gabi, muling bumalik sila sa lilim ng punong saging. Tahimik silang nakaupo, pinagmamasdan ang buwan. Andres, mahina ang boses ni Maria. Kahit anong mangyari, alam kong kaya natin. Dahil sa puso ko, ikaw na ang tahanan ko. Hinawakan ni Andres ang kanyang kamay. At sa katahimikan ng gabi, naramdaman nila ang tibay ng kanilang pagmamahalan. Isang pag-ibig na kayang tumindig sa gitna ng anumang unos. Sa baryo, mahalaga ang tradisyon. Hindi sapat ang simpleng pagkakaintindihan ng dalawang pusong nagmamahalan. Kailangang dumaan sa tamang proseso ang paghingi ng basbas ng pamilya. Isang hapon, matapos ang isang araw ng pagtutulungan sa bukid, nagpasya si Andres na magtungo sa bahay nina Maria. Kasama niya si Nanay Rosa bilang tanda ng paggalang. Bitbit nila ang kaunting kakanin at prutas ayon sa nakasanayan. Pagdating nila, sinalubong sila ng mga magulang ni Maria. Kinabahan si Andres, ngunit pinatibay siya ng paghawak ni Maria sa kanyang kamay bago ito bumitaw at ngumiti bilang suporta. Tay, Nay, panimula ni Andres, ako po'y nandito, hindi lang bilang kaibigan ng inyong anak, kundi bilang isang lalaking nagnanais na ipakita ang aking tapat na hangarin. Mahal ko po si Maria, at kung pahihintulutan ninyo, nais kong ligawan siya ng pormal at ayon sa inyong kagustuhan. Tahimik ang lahat sandali, ngunit pagkaraan ng ilang saglit, ngumiti ang ama ni Maria. Andres, matagal ka na naming kilala. Nakita namin kung paano ka lumaki at kung gaano ka kasipag at tapat. Kung iyan ang hangarin mo, may basbas kami. Naluha si Maria sa saya at si Andres ay napabuntong hininga ng maluwag. Sa sandaling iyon, mas lalo niyang nadama ang bigat at saya ng kanyang pangako.
Simula noon, mas naging bukas ang relasyon nina Andres at Maria. Tuwing gabi, dumadalaw si Andres sa kanilang bahay. Dala ang mga simpleng regalo, isang bungkos ng bulaklak mula sa bukid, o minsan ay sariwang prutas. Hindi ito magagarbong bagay, ngunit sapat upang ipakita ang kanyang katapatan. Minsan, tinutulungan din niya ang pamilya ni Maria sa kanilang mga gawain. Nag-aayos ng bubong, nagbubuhat ng tubig, at tumutulong sa bukid. Ang bawat araw ay nagiging patunay ng kanyang pagmamahal at dedikasyon. Isang gabi, matapos ang isa na namang araw ng pagtutulungan, muling nagtagpo sina Andres at Maria sa lilim ng punong saging. "Andres," sabi ni Maria, "ngayon natanggap na ng ating pamilya ang ating pagmamahalan. Ano sa tingin mo ang susunod?" Ngumiti si Andres, nakatingin sa mga bituin. "Maria, ang susunod ay ang pagsisimula ng sarili nating tahanan. Hindi pa man marangya, sisikapin kong maipundar ang lahat at balang araw, dito mismo sa baryong ito, bubuo tayo ng pamilya." Napangiti si Maria at sa kanyang puso, dama niyang iyon na ang simula ng katuparan ng kanilang mga pangarap. Hindi naging madali ang bawat araw. Nariyan ang hirap ng panahon, ang kakulangan ng ani, at ang mga pagod na hindi maiiwasan. Ngunit sa tuwing mararamdaman ni Andres ang bigat, palaging nariyan si Maria upang magbigay ng lakas. At sa tuwing nagdududa si Maria sa sarili, si Andres naman ang naging sandigan. Sa kanilang dalawa, natutunan nilang ang pag-ibig ay hindi lamang matatamis na salita, kundi gawa at sakripisyo, at iyon ang kanilang pundasyon. Nang pormal nang pumayag ang pamilya ni Maria, agad na naging paksa ng buong baryo ang nalalapit na kasal nila ni Andres. Sa simpleng pamayanan kung saan lahat ay magkakakilala, ang kasal ay hindi lamang okasyon ng dalawang pamilya, kundi selebrasyon ng buong komunidad. Tuwing hapon, pagkatapos ng gawain sa bukid, nagtitipon ang mga kapitbahay upang magplano. May nagboluntaryo na magluto ng pagkain, may nag-alok ng kanilang kalabaw para sa paghahakot ng mga gamit, at may mga kababaihan na sabik na tumulong sa pagtahi ng bestida ni Maria. "Hindi na kailangan ng marangya," sabi ng ina ni Maria. "Ang mahalaga ay ang pagkakaisa at ang tunay na pag-ibig."
Nagpasya sila Andres at Maria na ang kanilang kasal ay gaganapin sa maliit na kapilya ng baryo. Ang mga bulaklak ay kukunin lamang sa paligid, sampagita, gumamela, at ilang-ilang na natural na nagbibigay ng bango sa paligid. Para kay Andres, sapat na yun, sapagkat ang mahalaga ay makasama niya si Maria at makapagsimula sila ng sarili nilang tahanan. Habang naglalakad sila sa pilapil isang gabi, kinausap ni Maria si Andres. Andres, minsan naiisip ko, handa na ba talaga tayo? Wala pa tayong maraming ipon at simple lang ang ating buhay. Hinawakan ni Andres ang kanyang kamay. Maria, hindi kayamanan ang sukatan ng pagiging handa. Ang mahalaga ay ang ating pagmamahal at ang ating pagtitiwala sa isa't isa. Kung magkasama tayo, lahat ay kakayanin. Ngumiti si Maria at sa kanyang mga mata ay bakas ang kapanatagan. Sa mga sumunod na linggo, naging abala ang lahat. Ang mga bata ay nagpuputol ng makukulay na papel para gawing banderitas. Ang mga matatanda ay nagtutulungan sa paglilinis ng kapilya. Ang mga kababaihan ay abala sa kusina, nag-iensayo ng mga lulutuing putahe para sa malaking araw. Si Andres ay halos hindi mapakali. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nasasabik. At sa tuwing titingin siya kay Maria, ang kanyang puso ay napupuno ng kasiguraduhan. Isang gabi bago ang kasal, naupo muli sina Andres at Maria sa lilim ng punong saging. Tahimik nilang pinagmamasdan ang mga bituin tulad ng dati. Bukas, mahina ngunit puno ng damdamin ang tinig ni Andres. Bukas ay sisimulan na natin ang ating buhay bilang mag-asawa. Napangiti si Maria, bahagyang namumula. At sa ilalim ng mga bituin na ito, Andres, nangangako ako na kahit anong mangyari, ikaw at ikaw lang ang mamahalin ko. Sa gabing iyon, hindi man nila sinabi ng malakas, alam nilang bukas ay simula na ng pinakamahalagang yugto ng kanilang buhay. Dumating ang araw na pinakahihintay ng lahat. Maagang nagising ang buong baryo, puno ng sigla at saya. Ang mga banderitas ay nakasabit sa bawat kanto at ang maliit na kapilya ay binalutan ng makukulay na bulaklak. Ang simoy ng hangin ay tila may kasamang musika, dala ng huni ng mga ibon at tawanan ng mga tao. Si Andres ay nakasuot ng simpleng barong na hiniram lamang mula sa kanyang kamag-anak.
Bagamat hindi bago, sa kanyang paningin, ito'y higit pa sa anumang marangyang kasuotan, sapagkat ito'y simbolo ng isang panibagong simula. Si Maria naman ay nakasuot ng bestidang tinahi ng mga kababaihan sa baryo, puting tela na may simpleng borda. Ngunit sa kanyang paglalakad patungo sa altar, para siyang diwata na bumaba mula sa langit. Ang kanyang mga mata ay kumikislap at ang kanyang ngiti ay nagbibigay liwanag sa lahat ng naroon. Tahimik na nakatayo si Andres sa harap ng altar. Nang makita niyang papalapit si Maria, hindi na niya napigilan ang pagtulo ng kanyang luha. "Maria," bulong niya nang makalapit ito. "Ito na ang pinakamasayang araw ng buhay ko." Ngumiti si Maria, sabay sagot. "At simula ngayon, Andres, ikaw na ang aking tahanan." Sa harap ng pare, ng kanilang mga magulang, at ng buong baryo, binigkas nila ang kanilang mga sumpa. Walang magagarbong singsing, kundi simpleng kawayan na hinubog ng mga kamay ng kanilang mga kaibigan, simbolo ng kanilang simpleng pamumuhay, ngunit matibay na pagmamahalan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, ikaw at ikaw lamang, sabay nilang sinabi. At sa sandaling iyon, opisyal silang pinagbuklod hindi lamang ng salita, kundi ng pananampalataya at ng puso. Matapos ang kasal, nagsimula ang salo-salo. May mga inihaw na manok, ginataang gulay, bibingka at puto. Ang mga bata ay masayang nagtatakbuhan, ang matatanda ay nagkakantahan, at ang buong baryo ay tila isang malaking pamilya na nagdiriwang. Si Andres at Maria ay magkasamang nakaupo, tinatanggap ang pagbati ng lahat. Hindi sila makapaniwala na ang kanilang simpleng pangarap noon sa ilalim ng punong saging ay ngayon ay naging realidad. Pag-uwi nila, bago pumasok sa kanilang bagong tahanan, dumaan sila muli sa ilalim ng punong saging. Doon, tumigil si Andres at tumingin kay Maria. "Naalala mo ba, Maria? Dito nagsimula ang lahat. Sa lilim ng punong ito, nagbitiw tayo ng mga pangako. At ngayon, natupad na ang lahat ng yun." Ngumiti si Maria at sumandal sa balikat niya. "Oo, Andres. At mula ngayon, sa ilalim ng parehong langit, ipagpapatuloy natin ang ating kwento. Hindi na bilang magkaibigan, kundi bilang mag-asawa." At sa gabing iyon, sa lilim ng punong saging na saksi sa kanilang kabataan, muli nilang pinagtibay ang pag-ibig. Ngayon ay isang pag-ibig na handang harapin ang lahat ng darating na panahon.
Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.